Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Kumusta na po kayo lahat? Ito na naman tayo, magkwentuhan na naman tayo, magkwentuhan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nakasuporta sa ating munting channel. Ayun, dahil sa kaisahan ng Iglesia ni Cristo, no? Noong 16 at 17, muling nahayag, muling natanyag, napabalita sa buong mundo. Kung hindi man buong mundo, iba't ibang bansa, ang Iglesia ni Cristo na ginawa yung pagkakaisa, naging sikat din ang Pilipinas. Sino ngayon ang nakakahiya? Iglesia ni Cristo lang ang nakagawa ng ganyan. Panoorin mo natin sa Net 25. Napabalita sa ibang bansa yung tungkol sa korupsyon sa Pilipinas na nagsimulang nang nagsagawa ng dalawang araw na rally sa pangunguna po ng Iglesia ni Cristo. Mayroong mga ibang grupo sumama, may mga ibang location, may ibang location sa Metro Manila, nagsagawa rin ng rally. Subalit Iglesia ni Cristo ang naging tampok. Ito po, panoorin po natin.
Itong ginagawang ito na rally ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi po nawaglit sa mata ng daigdig. Ang ibig kong sabihin, marami pong mga news agency abroad na ito po ay ibinalita rin sa kani-kanilang mga bansa.
At totoo yan, ha?
Oh.
Isa-isahin natin.
Sige.
Ilan po sa naglathala ng malawakang pagkilos na ito kontra korupsyon at panawagan ng justice, accountability at transparency, nalathala po ito una sa Korea Times din.
Korea Times, ano ha?
Oo, yung mga Koreano, nabasa nila yung nangyayari sa Pilipinas sa kasalukuyan. Meron ding lumabas sa Al Jazeera.
Sa Korean Times, nasa na 10 of Thousands Rally.
Oh. Oo.
Ano yan? Al Jazeera.
Al Jazeera.
To.
Enormous evil, thousands rally in the Philippines over corruption scandal.
Aha.
Ang tinatawag nilang enormous dyan, yung corruption, billion.
Aha.
Billion ang nawala.
Yun ang tinutukoy nilang enormous evil. Yes.
Oo, kaya nagrally ang dandang libo.
Oo. Mm-hmm.
Lumabas din po ito sa Toronto Public Media.
Oo.
Sabi naman dito, hundreds of thousands ang sumama sa kilos protesta.
Aha.
Toronto, sa ano to? Sa Canada.
Canada. Mm-hmm.
Meron din po sa The Sun, ito'y sa UK.
United Kingdom, Jen.
Aha.
Ito ay kumalat sa iba pang mga pahayagan, international. Times of India. Meron din.
Aha.
Sinabi dito, Philippine corruption scandal, ang usap-usapan ngayon topic sa Southeast Asia. Talaga naman, oo. The Times of India.
Aha.
Lumabas din ito sa Asia Pacific News Outlet.
Aha.
Ayan o, Asia Pacific News Outlet, thousands of Filipinos take to streets for government transparency. May report din ang The Japan Times.
Okay, aha.
Oh, pati Japan, nalaman na.
Aha.
Ang sabi dito, Mega Church gathers in Manila to protest Philippine corruption. Sa China, Jen, nakarating na rin ang balita.
Ayan.
China Daily.
Oo.
Nako.
Marami nag-bash dyan ha.
Bakit?
Sa news na ito.
<laughs>
Sabi ang China daw nakikialam na naman.
Binalita lang nila eh.
<laughs> Pati sa balita eh.
Ayun. Oo, alam namang hindi balita eh.
Pinakikialaman daw. Grabe naman oo.
Pangyayari, adya, Bloomberg bang Oh.
Oo. Event ito, pangyayari, binalita eh. Pati daw sila, binas itong balitang ito.
Eto pa. Kaya Free Press Australia. Kaya Free Press Australia. Ayan o, mass rally in Manila target flood control, flood corruption scandal. Meron ding lumabas sa Business Times, Singapore.
Oh.
Ang nilabas nila dyan sa Singapore, Business Times, ay analysis sa epekto ng corruption sa ekonomiya. Ano, report. Meron ding ang ulat dito sa US din, ay adabi.
Pati sa Amerika ha.
Sa Amerika, naglabas ng ganyang balita ang ABC News.
Oh.
Meron ding galing sa Bloomberg. Lumabas din US News.
Aha.
At lumabas din sa Washington Post. Ayan, no? Eh, sa Middle East kaya, sa gitnang silangan.
Ayun kaya nakita ko Al Jazeera eh. Di ba? Gitnang silangan yan?
Oo, pero yun, international.
Ah, okay. Oh.
Pero meron din silang, ano doon, local. Yung Arab News.
Ah, okay.
<clears throat>
Arab News, Dubai ata yung Arab News, ano?
Oo, Arab News.
Oh. Kung di ako nagkakamali, ha?
Ayan, no?
Oo.
Lumabas din sa Canadian Press, The Canadian Press. Diyan naman eh, maraming Filipino group ang tumatangkilik nitong Canadian Press, lalo na kung balita tungkol sa mga Pilipino, sa Pilipinas.
Mm-hmm.
<clears throat> Kaya sa kabuuan, ito pong pangyayari ngayon, mula pa kahapon, eh, hindi lamang po dito sa ating bansa naririnig at napapakinggan at nababalita, ito po ay lumabas sa mga pahayagan sa Asia, Europe, Middle East, North America, at Australia. Buong mundo ang nakaalam na po nitong mga pangyayari sa kasalukuyan.
Ayan. At tiyak sa hapong sa araw na ito, ngayong Monday, eh, magiging balita din po ito sa iba't iba po mga bansa pa dahil so, hindi na natin maiiwasan itong bagay na ito sapagkat sila man ay natatawagan ng pansin sa nangyayari po sa ating bansa.
Totoo.
Yan.
Wala pong ibang layunin ang Iglesia ni Cristo. Bakit nagsagawa ng dalawang araw na rally? Para maging transparent at mapanagot kung sino ang dapat mapanagot. Walang takipan. Yun lamang po ang layunin ng Iglesia ni Cristo. Kaya nagkaisa at nagkataon naman na napabalita sa iba't ibang bansa. <clears throat> Ngayon, nagkakaroon ng isipan yung ibang mga tao na gusto daw ipahiya ng Iglesia ni Cristo ang Pilipinas o ang sino man. Wala po. Wala po kaming naging layunin ganoon. Ang gusto ng bayan, maging transparent. Ihayag yung katotohanan, palitawin kung sino ang dapat nagkasala, panagutin kung sino ang dapat managot kahit sino pa yan. Hindi dapat pagtakpan kung sino-sino ang mga nagkasala at hindi dapat ilihis yung investigasyon tungkol sa flood issue control. Ang katotohanan niyan ay malayo pa ang rally ng Iglesia ni Cristo na papabalita na sa iba't ibang social media account na ang Pilipinas ay pinakakurap. Hindi man pinakakurap, pero pangatlo, pangalawa, ganun. <clears throat> Nasa top 10 ang Pilipinas. Mapapanood sa Facebook, sa TikTok, sa iba't ibang social media. Ngayon, naisagawa ng Iglesia ni Cristo na mapayapa yung rally, na ipaliwanag kung anong dapat maipaliwanag, na iparating yung dapat maging layunin ng ginawang rally sa pagsasalita ng Ka Edwil Zabala at Ka Arnel Tumanan na ipahayag nila yung magiging resulta kapag ka hindi nagiging transparent yung gagawing pag-iimbestiga sa maanumalyang flood control issue. Bueno, maraming maraming salamat po at mag-iingat po tayo lahat.